Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Bago tayo magsimula sa totoong kwento natin ngayon, ay sasagutin ko na dito ang paulit-ulit na tanong ng mga tao sa comment section. Sa kadahilanan na hindi ko na kayo mareplyan isa-isa, dito ko na lang sasagutin ang mga katanungan ninyo. Maaaring ang iba sa inyo ay hindi ito problema, ngunit para sa mga taong litong-lito na sa kung sa akin ba talagang channel ang pinapakinggan nila, ang pinakasimple pong paraan para maiwasan ang inyong kalituhan ay tingnan ang profile picture. Kapag hindi kulay berde o green ang profile picture, hindi ko channel yon dahil isa lamang ang YouTube channel ko at ito ay tinatawag na Tagalog Crime Stories. Ang pangalawa ay ang opening ko ay hindi nagbabago. Basta may nakita kayong babae na may hawak ng kape, sa akin yan. Iba rin ang boses at editing style ko. Noong alas 10 ng umaga ng December 13, 2016, ang puwersa ng Las Vegas Police ay sumugod sa Coral Cactus Court na kilalang tahimik na lugar sa Southwest Nevada. Ayon sa ulat, sila ay nakatanggap ng tawag dahil may isang lalaking nagwawala at ito ay may hawak na baril. Sa loob ng ilang oras, ang mga tao na nakatira sa lugar na yon ay hindi maiwasan na mag-alala dahil habang tumatagal ay dumarami ang presensya ng pulis. Mas nadagdagan pa ang kanilang pagkabalisa sa sitwasyon nang makita nilang dumating ang Special Weapons and Tactics o SWAT team at karamihan sa kanila ay nag-isip na malala na ang nangyayari. Sa mahigit 5 oras, hindi mabilang ng mga sasakyan ng pulis ang dumating at sa footage na ito ay makikita na meron na ring helicopter. Ang nangyayari sa Coral Cactus Court ay kaagad nalaman ng mga reporters at ito ang isa sa mga tao na na-interview nila na pinagbawalan na makauwi sa kanyang bahay.
I was so scared and I don't know what's going on. I wanted to ask the police, but I know they can't answer me at that moment. But I was like really scared and a little bit of frustration.
Ang ilan sa kanila ay hindi napigilan na sabihin kung gaano sila kadismayado sa nangyari dahil ayon sa mga ito, lumipat sila sa lugar na yon para makaiwas sa mga karahasan. Ang kanilang pag-aalala ay natapos lamang nang lumabas sa ulat na matagumpay nang nahuli ng mga pulis ang sospek. Sa media briefing na ito ng Las Vegas Metropolitan Police, ang salarin ay kinilalang si Edison Somera. Doon ay nalaman ng publiko na ang ethnicity nito ay Filipino pero sa kanyang passport, si Edison ay kinikilala ng gobyerno ng Estados Unidos na isang naturalized American citizen.
Ayon sa impormasyon na nakalap nila mula sa mga saksi, nagsimula ang lahat ng makatanggap ng tawag ang 911 mula sa isang emosyonal na babae noong December 16, 2016, bandang alas 10 ng umaga. Ang babae sa linya ay kinilalang si Charlene Ganigan na nobya at live-in partner ni Edison ng 21 taon na. Base sa ulat, ang dalawa ay nagkaroon ng matinding away. Kaya napatawag na si Charlene sa 911 dahil kung walang papagitna sa komosyon, ay maaaring maging malala ang sitwasyon. Ang 911 operator ay kaagad kinontak ang pinakamalapit na mga pulis sa lugar at nang matanggap ng mga otoridad ang impormasyon na iyon, ay agad silang nagpadala ng mga officers. Ngunit nang makarating ang mga ito ay agad nilang napagtanto na naging malala na pala ang sitwasyon dahil bago pa man sila makalapit sa bahay ni Charlene, ay sinalubong agad sila ng 6 na putok ng baril. Ang mga officers ay kaagad kinontak ang kanilang police station para makapagpadala ang mga ito ng backup. Nakipagbarilan si Edison sa mga otoridad at makikita sa police bodycam na ito na nagpaputok ang officer sa direksyon kung nasaan si Edison. Ngunit hindi niya ito sinadyang tamaan dahil sa utos ng kanyang police chief na gusto nitong mahuling buhay ang suspect. Doon nila nalaman na hindi lamang pala si Charlene at mga anak nito ang nasa loob ng kanilang bahay, pero pati ang ilan sa kanilang mga kamag-anak na nakatira sa Coral Cactus Court. Nang magpaputok ng baril si Edison, halos lahat sila ay agad tumakbo papalabas ng bahay para hindi sila mapagbalingan ng galit ng sospek. Ang backup ng mga pulis ay kaagad dumating sa lugar, ngunit si Edison ay nagawang mapasok ang tahanan ng kanyang kapitbahay. Ayon sa ulat, ang may-ari ng bahay ay nasa second floor habang ang kaibigan nito ay nasa baba at nanonood ng telebisyon. Sa interview sa lalaki ay sinabi nito na nakita niya si Edison na kumakatok sa sliding glass door ng bahay at ito ay may daladalang semi-automatic rifle. Inilarawan niya na ito ay balisang-balisa dahil sa presensya ng mga otoridad sa lugar. Ang takot na takot na lalaki ay ginawa ang lahat para hindi malaman ni Edison na ang may-ari ng bahay ay nasa second floor, kaya nagawa nitong makatakas at makatakbo papalabas. Ngunit hindi katulad ng may-ari ng bahay na sinuwerte na makalabas, sa kasamaang palad ay nakapasok si Edison sa bahay at ginawa siya nitong hostage. Ibinahagi niya na si Edison ay galit na galit at inutusan siya nitong isara ang mga bintana at ilagay ang sofa sa pintuan kung sakaling pasukin sila ng mga otoridad. Idinagdag niya na sa loob ng ilang oras na pag-hostage sa kanya ay may isang beses na pinaputokan ni Edison ang bahay ni Shirley na walang malinaw na dahilan. Bukod sa Metropolitan Police, ang SWAT team ay dumating na rin sa lugar at ang mga tao na nakatira doon ay hindi pinapasok sa takot ng mga otoridad na baka ang mga ito ay ma-hostage din ni Edison. Ang mga daan patungo sa lugar ay isinara at ang mga school bus ay sinabihan na dumaan sa ibang ruta upang hindi mapahamak ang mga estudyante.
Ang Metro Hostage Negotiators ay walang tigil na nakipag-usap kay Edison mula 10:45 ng umaga hanggang alas 3:30 ng hapon. Ang mga tao sa lugar ay nagawa lamang makahinga ng maayos at makabalik sa kanilang mga bahay ng alas 6:30 ng gabi pagkatapos maideklara ng mga otoridad na kontrolado na nila ang sitwasyon dahil nakumbinsi na nilang sumuko si Edison. Sa media briefing na ito ay ipinagmalaki ng sheriff ang kanyang mga officers dahil sa matagumpay na paghawak ng mga ito sa hostage taking na nangyari nang walang namatay o nasaktan. Ibinahagi niya sa publiko na sa tulong ng prosecutor ay kaagad nilang sinampahan ng patong-patong na mga kaso si Edison, tulad ng assault with a deadly weapon, kidnapping with a deadly weapon, discharging a weapon within a structure at burglary with possession of a firearm. Sinabi niya na nang maaresto nila si Edison ay meron itong tatlong uri ng baril. Ang una sa kanyang mga ginamit ay ang Ruger SR9C 9mm na pinaputok nito ng 8 beses. Ang sunod ay Glock 30 na isang 45 caliber. At ang huli ay ang Rom Arms CUGIR na isang AK-47 semi-automatic rifle at ito ay pinaputok ni Edison ng 18 beses. Ibinahagi ng sheriff na ang nangyaring pamamaril at pang-hostage ng suspect ay nagsimula nang ito ay dumating sa bahay ni Charlene. Ayon sa ulat, ang dalawa ay dating nagsasama sa bahay na ito sa loob ng 21 taon. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng tatlong mga supling pero hindi malinaw kung sila ay ikinasal, pero base sa mga reports, ang pagsasama ng dalawa ay nauwi sa hiwalayan noong November 2016. Hindi malinaw kung ano ang punot dulo ng kanilang mga away o kung ano ang nangyari sa loob ng kanilang tahanan. Ngunit ang mga kapamilya ni Edison ay aminado na ito ay hindi perpektong ama at asawa. Bukod sa walang masyadong impormasyon tungkol sa relasyon ng dalawa, hindi rin nabanggit kung papaano sila napunta sa Amerika, ngunit ang malinaw ay kung pagbabasehan ng kanilang mga passport, ang Estados Unidos ay pareho silang kinikilalang mga US citizen dahil dumaan ang mga ito sa prosesong tinatawag na naturalization. Ayon sa mga kamag-anak ni Edison, simula't simula ay lagi na lamang itong nasasangkot sa gulo, kaya ang tawag nila dito ay ang black sheep ng kanilang pamilya. Bukod sa mahilig itong makipag-away at masangkot sa gulo ay nahilig din si Edison sa droga na mas lalong nagpalala ng sitwasyon. Ginalugad ko ang internet kahit ang iba't ibang mga social media platforms para lamang malaman kung papaano sila nagkakilala. Ngunit wala akong nakita bukod sa mga litratong ito ng kanilang mga anak. Ibinahagi ng mga kamag-anak ni Edison na kahit ito ay pamilyadong tao na, ay hindi ito nagbago at madalas pa rin itong nasasangkot sa mga gulo. Ngunit ni minsan ay hindi siya nagka-record o naaresto. Ang kauna-unahang pagkakataon na nadungisan ang record nito ay nang inireklamo siya ni Charlene.
Ayon sa court documents, ang pagsasama ng dalawa ay naging magulo dahil sa pananakit at pang-aabuso ni Edison. Kaya nakiusap si Charlene sa judge na bigyan siya ng protection order laban dito. Ang nasabing reklamo ay inihain 4 na araw pagkatapos ng Thanksgiving noong 2016. Para sa mga hindi pamilyar, ang protective o protection order ay karaniwang iginagawad ng hukom sa isang tao kapag napatunayang nakakatanggap ito ng pang-aabuso at panghaharas. Pagkatapos maaprubahan ang temporary protection order ay ipinag-utos ng judge na umalis si Edison sa bahay nila para hindi na nito masaktan ang ina ng kanyang mga anak at pinagbawalan din siyang makalapit sa mga ito. Kasabay ng pag-alis niya sa bahay noong December 8, 2016, ay kinumpirma ni Charlene na noong October pa lamang ay nakipaghiwalay na siya kay Edison. Ngunit ang problema ay hindi matanggap ni Edison na kaya siyang hiwalayan ni Charlene. Kaya 3 araw pagkatapos nitong umalis sa bahay, ang galit na galit na si Edison ay inabangan si Charlene habang ito ay papauwi mula sa trabaho. Sa parking lot na kanyang pinagtatrabahuhan ay kinumpronta siya ni Edison at pinagbantaan na kung makita siya nitong may ibang kasamang lalaki ay papatayin siya nito. Ibinahagi ni Charlene na sinabi sa kanya ni Edison, and I quote, "Kung hindi ka mapapasa akin ay walang ibang lalaking makikinabang sa'yo." End quote. Bukod sa pagbabantang yan, madalas ding tawagan ni Edison ang lugar kung saan siya nagtatrabaho para siya ay siraan dahil gusto nitong masira din ang kanyang buhay katulad ng di umano'y pagsira niya sa buhay nito. Ang mga pagbabanta ni Edison ay nagdulot ng takot kay Charlene. Ngunit dahil sa alam niya na siya ay nasa Estados Unidos at ang mga otoridad ay tutulungan siya, naglakas loob si Charlene na humingi ng tulong. Kasama ang kanyang abogado, sila ay pumunta ulit sa korte at sa pagkakataon na ito ay ibinahagi niya sa judge na siya ay natatakot dahil ang dati niyang kinakasama ay merong aprobadong permit para sa concealed firearms. Ibig sabihin, legal na magdala si Edison ng baril. Pagkatapos malaman ng judge ang mga pagbabanta ni Edison, ay nirevoke o binawi niya ang permit nito sa pagdadala ng baril. Ngunit ang ginawa niya ay lalong nagpagalit kay Edison, kaya noong December 16, paulit-ulit na nakatanggap ng tawag si Charlene mula sa kanyang ex dahil sa di umano'y gusto na nitong makipagbalikan sa kanya at mabuo ang kanilang pamilya. Ngunit kahit anong pilit ni Edison ay napuno na si Charlene dahil napagtanto nito na mas mabuti pang mag-isa niyang palakihin ang kanyang tatlong mga anak kesa tumira sa iisang bubong kasama ang dati niyang live-in partner. Ang galit na galit na si Edison ay kinuha ang susi ng kanyang sasakyan at nagtungo papunta sa bahay ng kanyang mag-iina.
Kahit ipinagbabawal ng judge na lumapit siya sa mga ito, si Edison ay hindi pinansin ang court order at sa labas ng bahay ay nakiusap siya na makita sina Charlene. Dahil sa ito ay may dalang baril, walang nagawa si Charlene kundi mapilitang makipag-usap kay Edison. Ngunit nang sabihin niyang tapos na sila ay nagdilim ang paningin nito. Sa takot ng kanyang panganay na anak na siya ay barilin ni Edison, ay sinugod ng binatilyo ang kanyang ama na naging dahilan para mawalan ito ng balanse kaya nagawang makatakbo ni Charlene papalabas ng bahay. Dumiretso ito sa bahay ng kanyang kamag-anak na kapitbahay lamang din nila at doon niya nagawang makatawag ng 911. Habang sila ay kinakabahan at nakikipag-usap sa mga otoridad, si Edison kasama ang kanyang panganay at 6 na taong gulang na anak ay nagtungo sa second floor ng kanilang bahay para kunin ang AK-47 semi-automatic rifle. Ayon sa panganay nitong anak, ang baril na yon ay itinutok sa kanya ng sarili niya mismong ama ng 10 beses at ang pangyayaring yon ay nasaksihan mismo ng bunso niyang kapatid. Nang matapos nitong makuha ang baril ay sama-sama silang bumaba at siya kasama ang dalawa pa niyang mga kapatid ay inutusan na maghintay sa sala ng tahimik habang hinahanap ni Edison si Charlene sa loob ng bahay. Ayon sa panganay na anak ni na Charlene, habang ang kanyang ama ay hinahalughog ang buong bahay, agad niyang dinala ang kanyang mga kapatid papalabas at yun ang naging dahilan kung bakit nila nagawang makatakas. Nang mapagtanto niyang nakatakas na rin ang kanyang mga anak, si Edison ay nagawang makapasok sa kabilang bahay at doon ay ginawa niyang hostage ang isa sa mga lalaki na nakita niya doon. Ayon sa sheriff, habang nangyayari ang negosasyon, hinayaan nilang makausap ni Edison ang kanyang mga kamag-anak at doon nila nalaman na ito ay galit na galit kay Charlene. Ibinahagi ni Edison na ayaw niyang makipaghiwalay kay Charlene dahil kung matuloy ang hiwalayan ay mawawalay sa kanya ang kanilang mga tatlong anak dahil sigurado siyang mananalo ito sa custody. Idinagdag nito na sa sobrang pagkadesperado niya na wag mawala ang mga ito sa kanyang buhay, ang plano niya talaga ay ipunin ang kanyang mag-iina para magsama-sama ulit sila sa huling pagkakataon. At kapag sila ay nasa isang bubong na, isa-isa niya itong papatayin at pagkatapos ay babarilin niya rin ang kanyang sarili. Si Edison ay nag-plead ng guilty sa lahat ng mga kasong isinampa sa kanya dahil sa paniniwalang maaapektuhan nito ang hatol ng judge. Ngunit sa dami ng kaso sa kanya, ang judge ay naniniwala na delikado ang publiko sa kanya, kaya dapat lamang siyang makulong ng habang buhay. As of this recording ay nakakulong pa rin si Edison at maaari siyang makapag-apply ng parol pagkatapos ng 2 dekada.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.